Nakatakda na nga pong uh, lagdaan bukas ni Pangulong uh, Ferdinand Marcos Junior ito pong uh, Anti-Agricultural Economic Sabotage uh, Bill. Ito po'y uh, yung uh, inamendahan, inamyendahan o nirepeal yung uh, batas na ipinasa po noong twenty sixteen. At uh, nasa kabilang uh, linya po ng ating komunikasyon via Viber ang isa po sa mga principal sponsor nito pong uh, batas na ito na isa sa batas, no, ma- magiging ganap na uh, batas bukas, si Congressman uh, Nicanor uh, Cong Nicky uh, Briones ng AGAP Party List. Cong Nicky, magandang uh, tanghali muli. Welcome muli sa D W I Z L O Channel twenty-three.
Ay, magandang tanghali, Drew, at uh, magandang tanghali sa lahat ng inyong mga taga-subaybay.
Opo. Opo, salamat po sa inyo pong pagpapaunlak, uh, Cong Nicky. Sa wakas ay uh, lalagdaan na po bukas ni uh, Pangulong Marcos ito pong uh, I think uh, long overdue na itong uh, uh, panukalang uh, batas na ito. Uh, kasama ho kayo bukas, uh, atin ho kayo, uh, Cong Nicky?
<laughs> Alam mo, Drew, uh, tal totoo, tama ka, tayo principal uh, sponsor author dyan.
Mm.
At uh, napakahabang panahon na pinag-aralan namin yung uh, magawa yung batas na yan. Marami naman ang uh, nasunod do sa ating uh, panukala.
Opo.
Unang-una, yung pagkakaroon ng uh, National Council uh, under the Office of the President. Yun, napaka-importante noon kasi dati-dati ay nasa custom ang uh, pagpapatakbo ng batas.
Mm. Mm. Opo.
Eh ngayon, eh, may tiwala na tayo sapagkat ang mahal na Pangulo naman, uh, uh, President uh, Bongbong Marcos, ay talagang ang suporta sa ating magsasaka ay napakatindi, ibig sabihin seryoso.
Mhm. Mhm.
At pinakikita niya, mahal niya talaga ang mga magsasaka at mangingisda sapagkat tuwing uh, pupunta siya sa mga probinsya, yun ang kanyang kinakausap.
Mm.
So, at pinakikinggan yung mga daing at pangangailangan, mga equipment, et cetera, et cetera.
Mhm. Mhm. Mhm.
So, <clears throat> yun, yun ang napaka-importanteng nandiyan sa batas na yan. At yan ay pinag-isipan namin kung paano na magiging uh, institutional na laging doon na sa Office of the President, hindi na pwedeng kuhanin ng iba.
Mhm. Mhm.
Sapagkat mas may tiwala tayo na, na hindi naman papayag yung presidente na uh, hindi magtagumpay yung laban sa smuggling, hoarding, profiteering, cartel.
Ayan. Mhm. Opo.
Eh, yan talaga nagpapahirap sa ating mga magsasaka. So, yan ang isang napakagandang uh, kasama riyan sa batas na yan.
Opo. Aha.
Pangalawa, nagkaroon ng enforcement group na separate from custom. Yung P N P, N B I, Coast Guard, Yan yung ating pinapanukala, dangan nga lamang at napasama yung Department of Finance.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, ito yung mga ano eh, na, na, napaka-importante.
Alright. Mm-hmm.
Yung National Council, meron sana yung pitong sektor ng agrikulturang kasama.
Mm-hmm.
Pero inalis, nilagay na advisory body.
Mm-hmm.
Hopefully, talagang maging epektibo na tatanungin ang ating mga sektor kung paano mag, uh, patatakbuhin yung batas na yan.
Opo. Alright. Aha.
At pangatlo, uh, ang uh, hindi lang natin talaga nagustuhan, siyempre, ay napasama yung Department of Finance do sa enforcement group. Ang enforcement group, ito yung nagpapatupad ng batas.
Yun lang. Aha.
So dapat enforcement agency. Pero nandyan na yan, nakiusap naman tayo kung pwede alisin, ibalik ang sektor do sa council. At ang isa pang pinakamatindi na medyo hindi tayo konforme, yung three million threshold ng uh, Agricultural Economic Sabotage Act, yung
So da- dapat mas malaki.
dapat mas malaki. Yung three million ay okay na yon, ay ginawang ten million.
Alright. Aha. Mm-hmm.
So ang aking kinatatakot diyan, yung uh, bigas pag nag-import, hanggang pitong container, walang ten million eh, nasa eight to nine million lang.
Nako. Eh Kong Nicky, uh, maputol kita saglit ha.
Mm.
Eh, saktong-sakto yung pinag-uusapan natin. May nakatenga pa dun sa port area sa Maynila. Toneladang bigas. Masasampo lang kaya ito sa, sa tingin mo, uh, Kong Nicky? Dito sa panibagong, uh, dito sa amended o sa uh, anti-agricultural smuggling uh, o sabotage act.
Oh, pag inabot sila ng batas at yan ay nandiyan pa, ay pwede sila makasuhan ng hoarding, profiteering, cartel.
Mm. Ayan.
Or kung hindi ayos sa papeles, eh, smuggling, economic sabotage act.
Mm. Okay.
Lifetime imprisonment, non-bailable, ang kanilang aabutin.
Mm-hmm.
Uh, kumpiskado lahat yan, pati yung lahat ng ginagamit nila sa gawain yan.
Okay.
So pati, pati yan niya, kasabwat nila nasa gobyerno, kasabwat nilang yung broker, lahat yan, sabit, meron niyang, ang kapakaganda, may reward.
Nako.
Pag may nag-tip, between one million to twenty million, whichever is uh, higher.
Mm-hmm. Aha.
So, ang, ang ganda ng batas, may special team of prosecutor yan.
Mm-hmm.
Ah, merong, uh, sa madalit sabi, ang private citizen pwedeng mag-file uh, ng kaso, pati magbababoy, lahat ng sektor pwedeng mag-file, hindi katulad dati na custom lang.
Opo. Aha. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
So talagang napakaganda. Bagamat ako'y Uh, ano, na nalungkot din dahil nabago nga yung sektor ay nawala sa National Council.
May, may ilang provision na binago?
Uh, tatlo, tatlong provision.
Tat- tatlo, oo.
Yung enforcement group na pasama ang Department of Finance at yung threshold ay from three million naging ten million.
Mm-hmm.
Sana three million, pag may tatlong container, huli na eh. Eh ito, ay seven containers, makakalibre pa sa economic sabotage na bigas, na bigas, oh, lalo na yung mga gulay, mas marami.
Sagad na yun, ha, Kong Nicky? And da- ang dami nun, eight hundred eighty-eight. Oo.
Eh baka ang inaalala ko doon yan, baka mamaya maglagay na iba-ibang kumpanya, mag-import ng tigpipitong containers laang. Kahit mag-smuggle diyan, hindi papasok doon sa batas.
Oh.
Ang mangyayari doon pupunta sa uh, Custom and Tariff Modernization Act, C M T A.
Mm. Aha. Aha.
Ay wala, walang nauhuli doon eh.
Okay.
So, yan, hopefully, dahil nga yan ipipirma na, bagamat na tayo last minute eh, nag-request pa rin kay Presidente na kung pwede ibalik doon sa dati, pero okay na rin yung batas sapagkat under sa office niya.
Mm-hmm. Okay.
Naniniwala ako na hindi niya papayagan na paikutan ang batas. Naniniwala rin ako na yung enforcement group, pag nalaman niya na naiimpluwensyahan uh, ng uh, custom, yung uh, enforcement group, abay, ako'y naniniwala, hindi niya papayagan yon.
Opo. Mm-hmm.
Kung napapaikutan na uh, seven seven container sa importer, hindi rin yan papayagan ng presidente. Kung ang, uh, ang mga advisory board, siguro naman lagi niya kukonsultahin.
Dami nun. Yung special court, Kong Nicky,
Sapagkat siya, yeah, hindi, nandun yun, yung special team of prosecutor.
andun din.
Ang wala lang yung special court na gusto rin naming ilagay sa panukala na siguro susunod na yon.
Ayan. Aha, aha. Mm. Mm-hmm.
Pero napakalaking pag-asa uh, na may bibigay niyan sa uh, ating mga magsasaka at mangingisda. Mulat sapul, yan yung nagpapahirap sa kanila, sa amin, mga magbababoy, sa lahat ng nasa sektor ng agrikultura.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, kung ikaw man ay gumanda ang harvest, mabigyan ka ng ayuda. Pagdating ng harvest time, ay merong smuggler na magpapabagsak ng presyo o hoarders, hindi bibilihin, ay hintayin bumagsak.
Mm-hmm.
Pagka bumagsak na ang presyo ng mga hoarders na yan, profiteers, kartel, sama-sama sila, eh di ba bagsak ang presyo dahil walang bibili.
Mm-hmm.
Pagka bumagsak na, saka bibilihin, katulad nung nangyari sa sibuyas.
Mm-hmm.
Pagka nabili nila, ikaw ilalagay sa cold storage, sila rin na may control.
Aha.
Eh, pag bumas, tumaas na, katulad nung sibuyas, magpitundaan ng kilo, eh di isipin mo, nabi, nabili nila yun ng ten pesos.
Mhm. Mhm.
Eh, nabenta nila ng seven hundred pesos per kilo.
Oho.
Eh, yung sa sibuyas na yun, na naging kawaawa ang ating magsibuyas.
Mhm.
Lugin lahat, ay kumita ng mga thirty billion yung mga hoarders, profit, profiteers cartel na yan eh.
Laki. <chuckles> Aha, aha.
Kaya yan ang nagpapahirap talaga at yan ay masusugpo nitong anti-agricultural economic sabotage act na ito na under the office of the President.
Mhm. Opo.
So, ang akin na lang pinaniniwalaan ay yung nakatayong presidente ay mahal niya ang agrikultura. Alam niyang napabayaan ng sa loob ng tatlong dekada ang agrikultura. Yung nakatayong sekretary ng Department of Finance, naniniwala naman ako kay Secretary Ralph Recto na, na hindi siya papayag na magamit ng uh, smuggler yung uh, kanilang representation doon.
Opo, oo, mm.
At hindi sila magiging dahilan para magpatuloy. Pag yan ay nagpatuloy, yung smuggling, hoarding, profiteering, cartel, eh, magdududa ang ating mga magsaka.
So, opo.
At uh, ang mapapahiya riyan, siyempre, yung Office of the President.
Mm.
Hindi naman gugustuhin na mangyari yan ng ating Pangulo.
Kong Nicky. Opo. Aha. Pero last na lang, uh, ito bang uh, batas na ito ay, uh, though tayo naman lahat ay umaasa, uh, sa tingin ho ninyo ay uh, ito ang magiging isa sa mga solusyon o uh, sagot para mapababa ang presyo po ng mga agri-products, lalo ng mga binabanggit mo, bigas, uh, karneng baboy, uh, gulay, at iba pang mga produkto. Hopefully, uh, Kong Nicky.
Kung yan ay magiging seryoso na talagang gusto nating maputol ang kalukuhan na nagpapahirap sa ating magsasaka, yan yung smuggler, hoarder, profiteer, cartel, ah, at gusto nating masampulan kaagad yung mga yan, ay talagang ang magsasaka mag, magkakaroon ng bagong pag-asa sa bagong Pilipinas na ating mahal na, na Pangulo.
Mm-hmm.
Pag nangyari yon, lahat sisipagin magtanim, mag-alaga ng hayop, mag, uh, lahat ng nasa agrikultura.
Mm-hmm.
Pag sila hindi na nakakaramdam na matinding pagkalugi, ah, na hindi dumadaan yung ganong panahon, sa laki ng hirap mo bago malulugi ka pa, marami ang babalik sa pag-aalaga ng hayop, pagtatanim, pangingisda. Marami, sapagkat alam nila, protektado sila ng batas na ito.
Mm. Hindi naman ho.
So ba, pag dumami ang production natin, ang makikinabang na higit diyan ay ang ating mga pamilyang Pilipino, ang consumer.
Mm.
Sapagkat siyempre, pag dumami ang supply, bababa ang presyo ng bilihin. Yan ang susi sa inflation uh, at sa kamahalan ng uh, bilihin ng ating mga mamamayang Pilipino.
Mm-hmm. Yun. Alright. Sige po, Kong Nicky, asahan po namin bukas ay uh, uh, lalagdaan na po ng ating pong uh, Pangulo yung nasabing batas. Marami pong salamat sa inyo, Kong Nicky, sa inyo pong oras. Magandang umaga po. Good luck po sa inyo, sir.
Ay, maraming salamat, Drew. Uh, mabuhay ka.
Salamat po.
Mabuhay yung programa. Thank you.
Good afternoon po. Yan po si AGAP Party List Representative Congressman Nicanor Nicky Briones.
Balita Bayan.